Ang El Niño ay isang natural na nagaganap na climate pattern na nagiging sanhi ng mga temperatura sa ibabaw ng karagatan sa Western, Central at Eastern Tropical Pacific Ocean upang maging mas mainit kaysa karaniwan. Ang pag-init na ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa mga pattern ng panahon sa buong mundo, at karaniwang tumatagal ito sa loob ng siyam hanggang labing dalawang buwan, at kung minsan ay umaabot pa ng dalawang taon. Karaniwang nangyayari ang El Niño tuwing dalawa hanggang pitong taon, ngunit maaaring mag-iba ang intensity at tagal nito. Ang ilang mga kaganapan sa El Niño ay mahina, habang ang iba ay malakas. Ang pinakamalakas na kaganapan sa El Niño ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa mga pattern ng panahon sa buong mundo, na nagdudulot ng mga tagtuyot, baha at iba pang mga kaganapan sa matinding panahon. Mayroong ilang mga factors na nag-aambag sa pagkakaroon ng El Niño. Isa sa pinakamahalagang salik ay ang paghina ng trade winds. Ang trade winds ay mga steady wind na umiihip sa Eastern Pacific Ocean. Tinawag itong trade winds dahil tinutulungan nito ang mga traders na maglakbay sa karagatan. Ito rin ang responsable sa pagkabuo ng tropical rainforest. Tumutulong ang mga ito sa pagdistribute ng init at moisture sa buong mundo, at may kinalaman ito sa paggalaw ng ocean currents. Kapag humina ang trade winds, ang mainit na tubig mula sa Eastern Pacific Ocean ay maaaring dumaloy pabalik sa west. Ang maligamgam na tubig na ito ay nag-iipon sa Western Pacific, na nagiging sanhi ng pagtaas ng temperatura sa ibabaw ng karagatan. Ang mga pagsabog ng bulkan ay maaari ding dahilan ng El Niño. Kapag ang isang bulkan ay sumabog, ito ay naglalabas ng napakaraming abo at gas sa atmosfera. Maaaring harangan ng abo at gas na ito ang araw, na maaaring maging sanhi ng pag-init ng karagatan. Mahigit kumulang pitungput siyam na bulkan ang sumasabog kada dalawa hanggang pitong taon. Ang isa pang salik na nag-aambag sa El Niño ay ang pagkakaroon ng warm pool of water sa Western Pacific Ocean. Ang mainit-init na pool ng tubig na ito ay nilikha sa pamamagitan ng isang kombinasyon ng mga factors, kabilang ang trade winds, ang enerhiya ng araw at ang mga alon ng karagatan. Kapag humina ang trade winds, ang mainit na pool ng tubig ay maaaring lumaki at mas mainit. Ito ay higit pang nag-aambag sa pag-init ng Western Pacific Ocean.
Ang paghina ng trade winds at ang pagkakaroon ng mainit na pool ng tubig sa Western Pacific Ocean ang dalawang pangunahing salik na nag-aambag sa pagkakaroon ng El Niño. Ang mga salik na ito ay naiimpluwensyahan ng maraming iba pang mga kadahilanan, kabilang ang pagbabago ng klima, agos ng karagatan at enerhiya ng araw. Higit pang pananaliksik ang kailangan upang maunawaang mabuti ang mga salik na ito at kung paano sila nakakatulong sa El Niño. Narito ang ilan sa mga epekto ng El Niño. Una, tagtuyot sa Western Pacific at pagbaha sa Eastern Pacific. Ito ay dahil ang mainit na tubig sa Western Pacific ay nagiging sanhi ng pagbabago sa kapaligiran na maaaring humantong sa mas maraming pag-ulan sa kanluran at mas kaunting pag-ulan sa silangan. Pangalawa, mga pagbabago sa agos ng karagatan. Maaari itong makaapekto sa pamamahagi ng init at sustansya sa mga karagatan na maaaring magkaroon ng epekto sa marine ecosystem. Pangatlo, mas maraming extreme weather events. Ang paghina ng trade winds ay pinapahirapan ang atmosfera na maglabas ng init, na maaaring humantong sa mas maraming heat wave, tagtuyot at iba pang mga extreme weather events.